Annyeong, mga chingu! Hakutan na ng mga gamit para sa bagong pabahay ni Amo, mga chingu. Nakakapagod man maglipat, pero masaya to. Gasirin ta makapalikliket iraraya kaibak ay. Agay latan!
Maglilipat na. Lipat bahay.
So yun na nga, mga chingu, oras ng aming trabaho bandang hapon, hinugot kami ng aming bossing para maglipat ng ibang appliances at iba pang mga gamit. Dahil nga habang hindi pa busy ang company driver, kaya ipagmamaniho muna niya kami. Nakakapagod mang maglipat, pero masaya to. At pagkatapos naming maghakot ng ibang gamit, pabalik na kami sa company para mag-time out dahil inabot na kami ng alas 5.
Annyeong!
Pinas talaga yung datingan natin.
<laughs> Tingin ng mga bata eh.
Mga ano, pauwi na galing
At kinabukasan, ngayong araw talaga ang lipatan ng mga sariling gamit at unang araw naming tumira sa aming lilipatan. Malapit lang naman sa dati naming tirahan ang lilipatan namin, kaya mano-manong paghahakot at nakailang balik din kami dahil sa dami ng aming gamit. At syempre, excited na kaming tumira kasi nga bali-bali la lanti so panayaman mi, mga chingu. Agay latan! At pagdating namin sa aming tirahan ay todo ayos na kami ng mga gamit. Nakakatuwa kasi nga bago lahat ang gamit at provided lahat ng aming employer.
Mapapasana all ka talaga, mga chingu.
Bukod sa aking bagong aparador, nakaset up na rin ang mga bagong appliances tulad ng refrigerator, washing machine, TV, at water dispenser. Bago din ang aming dining table.
Yun nga lang,
hindi pa dumadating ang aming sofa.
Pero okay lang.
Napakaganda at napakalinis, mga chingu. Kaya talagang komportable kaming tumira dito. Fully air condition na din. Kaya talagang marirelax ka sa pagtulog. Gaya ng nasabi ko sa nakaraang vlog ko, na nagsishare lang kami ng 165 Korean won or around 7,000 pesos monthly sa amo namin. The rest, libre na ang lahat. As in, wala na kaming ibang babayaran dahil lahat na ay free. Free ang kuryente, tubig, tubig na inumin, at free wifi na din. Di ba ang saya? At eto pa, dito ako nagagandahan sa kitchen namin. Talagang sisipagan ako magluto kasi nga, libre din ang aming gas. As in, cook all you want. Kaya napakasarap mag-abroad sa Korea, mga chingu. Lalo na't ganito ang pabahay. Dito siguro napakasarap tumambay. Lalo na pagkagising, habang humihigop ng kape, sabay batiin mo sila ng "Good morning, sunshine." O di ba? Kasi nga, tanaw mo lahat ang buong paligid at ang iyong mga kapitbahay. Talagang napakaganda ng ambience dito.
At marirelax ka talaga. At bukod dyan, pagdating sa baba, malapit sa building namin, ay may fitness gym. Mag-exercise ka ng gusto mo dahil kumpleto ang mga gamit. Wow na wow, di ba, mga chinggo?
Lalo na pag mga chicks pa ang mga makakasabay mo, eh di wow.
Manpalinget kay labalabay mo, agay latan. Kinagabihan ng aming paglipat, syempre unang gabi. Kaya may konting kasiyahan, sabay kwentuhan bago matulog. Talagang mapapasayaw ka sa saya.